May nagmamasid sa'yo, mula sa mga anino, mula sa likod ng iyong mga takot. Maligayang pagdating sa Whisper in the Dark. Handa ka na ba matakot? Kinabukasan, nag-agaw pa ang liwanag at dilim sa labas ng aming bahay. Nakatayo si Tia Opang sa bakuran, tinatawag ang pangalan ni Lolo Oscar nang may takot sa kanyang tinig. "Tatay Oscar, tulong, Tay," ang mahina niyang bulong. Puno ng dugo ang damit ni Opang, duguan ang kanyang mukha, para bang pinagdaanan niya ang isang madugong laban. Agad siyang sinalubong ni Lolo Oscar. Binuhat at dinala sa loob ng bahay. Nagsimula ang kaguluhan sa aming pamilya, puno ng pangamba at takot. Nang makita ng ama ko ang kalagayan ni Tia Opang, duguan ang mukha, sugatan ang katawan, tila nagliliyab ang puso niya sa galit. Agad siyang kumuha ng itak at mariing sinabi, "Tay, gagantay tayo. Hindi pwedeng mapahamak ng ganito si Opang. Patayin ko ang sino mang gumawa nito." Hinawakan siya ni Lolo Oscar ng marahan at sinabi, "Umayos ka, anak." Walang sino man ang gumalaw kay Opang. Ilang minuto ang lumipas, dumating sa bahay si Kapitan Pablo at tinawag si Lolo Oscar. "Oscar, sumama ka, may batang pinatay sa palayan." Sumunod si Lolo Oscar kay Kapitan Pablo. Bago umalis, iniutos niyang paliguan at bihisan si Opang at huwag payagang pumasok ang ibang tao sa bahay. Pagdating sa palayan, nasilayan ni Lolo Oscar ang karumal-dumal na tanawin. Ang batang pinatay ay nakahiga na nakabukas ang dibdib, nawawala ang puso at atay, at halos wala nang natitirang bituka, tila kinain ng isang halimaw. Kumakalat ang dugo sa paligid, kaya't nagmadali si Lolo Oscar na umuwi. Tinawag siya ni Kapitan Pablo ngunit hindi na siya lumingon. "Anong nangyari, Oscar?" tanong ni Kapitan. Tahimik na naglakad si Lolo Oscar pabalik sa bahay, ang kanyang dibdib ay puno ng mabigat na damdamin. Hindi niya maitago ang galit at takot para kay Opang, ang paborito niyang anak na si Tia Opang ngayon ay pumapatay at kumakain ng tao. Pagdating niya sa loob, niyakap niya si Opang, ramdam ang init at dusa na bumabalot sa kanyang katawan. Hindi niya maintindihan kung paano nagsimula ang trahedyang ito, ngunit sigurado siyang kailangang protektahan ang kanyang pamilya sa anumang paraan.
Sa labas, ang araw ay nagiging mas mainit habang ang dulot ng dilim ay patuloy na nagbabantay. Ang mga labi ni Lolo Oscar ay yumuko nakapikit ang mga mata, habang pagdarasal, isang hiling na sana'y matagpuan nila ang lakas upang dumaan sa unos na ito. Alam niyang hindi pa dito nagtatapos ang kanilang kwento. Ang dilim ay may mga lihim na kailangang tuklasin, at siya ang handang harapin ito, para sa pamilya, para kay Opang, para sa kanilang tahanan. Lumapit si Lolo Oscar sa kwarto ni Tia Opang. Nakahiga siya sa kama, luhaan at tila wasak ang puso. Hinawakan ni Lolo Oscar ang kamay niya ng mabait at dahan-daang tinanong, "Anong nangyari kagabi, anak?" Umiiyak at umagolgol si Opang at pilit na sinabi, "Tay Oscar, patayin mo na ako, Tay. Hindi ko na kaya." Sumagot si Lolo Oscar, "Lintiman, anak kita, hindi kita kayang patayin, Opang." Sumagot si Tia, "Tali mo na lang ako, Tay. Para hindi ako makalabas. Pinatay ko ang bata, wala akong magawa, may nagkontrol sa katawan ko. Kahit ayaw kong sumunod, wala akong magawa, Tay." Nang malaman ni Lolo Oscar ang kwento ni Opang, naramdaman niya ang matinding sakit sa kanyang puso. Hindi niya mapigilan ang pagdampi sa kanyang anak, niyakap niya si Opang ng mahigpit habang patuloy itong umiiyak at nanghihina. "Patayin mo na ako, Tay," ang hina ng boses ni Opang. Pagdating ng gabi, inilapit ni Lolo Oscar ang matibay na kadena at tiniyak na mahigpit ang pagkakabit nito sa kamay ni Opang. Ilang beses pa niyang tiningnan ang kanyang anak na para bang nagdarasal na malampasan nila ang madilim na unos na ito. Hindi nagtagal, nagsimula ng umalingawngaw sa buong bahay ang sigaw ni Opang mula sa kwarto. Sa sala, tahimik kaming nakikinig, ramdam namin ang bigat ng kanyang pasan, ang iyak at sigaw niya ay sumasalamin sa dilim na bumabalot sa aming lahat. Gabi-gabing ganito kami, na walang ibang alam, kundi ang bigat ng dilim at ang patuloy na sigawan ni Opang, na siyang nagiging hudyat ng takot na di namin alam kung kailan matatapos. Kinabukasan, lumapit ang ama ko kay Lolo Oscar nang may kaba sa kanyang puso. Mahina ang tinig niya nang sabihin, "Tay Oscar, aalis kami dito. Maliliit pa ang mga anak ko at takot na rin ang asawa ko sa mga nangyari." Nagalit si Lolo Oscar ng malakas, halos sumigaw, "Lintiman, walang aalis. Sama-sama tayo sa haharap nito." Pero hindi umatras ang ama ko, pilit niyang inuulit, "Tay, aalis kami." Sa galit ni Lolo Oscar, bigla niyang sinakal ang ama ko at sinuntok. Nagkagulo ang pamilya namin sa sala, nagsisigawan, nag-aaway, ang takot at pangamba ay naging apoy na hindi na mapipigil. Nang hindi na mapigilan ang gulo, sumigaw si Lola Lucia ng malakas.
Magpatayan kayo. Tigilan niyo yan." Sa kanyang sigaw, unti-unting nabawasan ang ingay at nagkaroon ng katahimikan. Ngunit ang sugat na iniwan ng alitan ay nanatili sa pusong lahat ng aming pamilya. Sa isang tahimik na sandali sa kwarto, nag-usap sina Lolo Oscar at Lola Lucia. Malumanay ngunit mabigat ang mga salitang lumutang sa pagitan nila. Hindi maitago ni Lola ang pag-aalala nang sabihin, "Hindi mo masisisi ang anak mo, Oscar. Takot din siya kay Opang dahil maliliit pa ang mga anak niya. At huwag mong kalimutan, hindi lang si Opang ang anak mo." Huminga ng malalim si Lolo Oscar bago sumagot, "Pareho ko silang mahal kasi pareho silang anak ko. Pero mas dapat nating intindihin si Opang dahil ang kalagayan niya, siya ay aswang na." Pagkatapos ng pag-uusap, lumabas si Lola Lucia mula sa kwarto na mabigat ang puso, dala ang pangamba at lungkot. Si Lolo Oscar naman ay nanaog sa kama at nakatulog ng malalim. Nang magising siya, hapon na, at napansin niyang wala na kami sa bahay. Ang mga magulang ko at si Lola Lucia ay papunta na sa bus terminal, naghahanda ng lumuwas sa Manila. Iniwan si Lolo Oscar at si Tia Opang sa bahay, dalawang tao na nagdadala ng mabigat na pasanin sa kanilang mga balikat. Kinagabihan, hindi pa rin humuhupa ang mga sigaw ni Tia Opang mula sa kanyang kwarto. Ang malakas at matinding pag-ungol niya ay kumakalabit sa bawat sulok ng bahay, umaalingawngaw sa madilim na gabi. Sa sala, nakaupo si Lolo Oscar, ang kanyang mga matay puno ng lungkot at kalungkutan habang nagmumuni-muni. Hindi maiwasang balikan ang panahon noong masaya pa ang aming pamilya, mga sandaling punong-puno ng katuwaan at ngiti na ngayoy tila nalabo na sa alaala. Habang pinapawi ang luha, dahan-daang kumalat sa kanyang dibdib ang bigat ng realidad. Minsan, dala ng awa at matinding kalungkutan, dahan-daang bumangon si Lolo Oscar mula sa kanyang pwesto. May hawak siyang itak na gawa sa bronze, matibay at matalas, isang sandata na siyang hinding-hindi niya nilalabanan ngunit handa siyang gamitin para sa proteksyon ng kanyang sa kanyang sarili, sakaling atakihin ni Tia Opang. Tahimik siyang pumasok sa kwarto ni Tia Opang, tinatanaw ang anyo niya ng may hinagpis at takot. Ang dati niyang mukha ay nagbalikwas, ang mga mata ay pula't nagniningas, halos di na siya tao. Ang mga ugat sa kanyang leeg ay umuukilkil sa galit, ang labi nakapayuko, at sa kanyang katauhan makikita ang walang humpay na kapangyarihan ng isang aswang. Ang kanyang pag-atungal ay parang sigaw ng kamatayan, isang halimaw mula sa ilalim ng lupa.
Hindi nagdalawang isip si Lolo Oscar. Dahan-dahan niyang tinanggal ang tali ng kadena na nakakadena kay Opang. Ang tunog nito ay tila pagbitaw sa isang sumpang matagal nang nakakadena sa kanya. Pinakawalan niya si Tia, habang mahigpit niyang hawak ang itak sa kabilang kamay, handang ipagtanggol ang sarili o ang kanyang pamilya mula sa aswang. Biglang tumalon si Tia Opang sa bintana na labis na nagulat si Lolo Oscar. Walang aalinlangan, mabilis na tumakbo si Opang papalabas. Gamit ang dalawang kamay at paa na nakatuwad, tulad ng isang halimaw na may bilis na para bang sumasabay sa hangin. Ang kanyang anyo ay hindi nakilala, isang nilalang na puno ng galit, kalituhan, at malupit na kagutuman. Sinundan ni Lolo Oscar ang kilos niya at sinilip sa bintana. Natanaw niya si Opang na mabilis na tumatakbo papasok sa masukal na kawayanan na nasa likuran ng bahay, na para bang nawawala sa mundo ng tao. Ang paligid ay biglang naging tahimik, mga huni lang ng kuliglig ang naririnig. Tila binalot ng isang mabigat na katahimikan na nagpapahiwatig ng panganib. Buong gabi, nanatili si Lolo Oscar sa sala, nakaupo sa isang silya, mahigpit ang pagkakahawak sa itak. Ang mga mata niya ay nakatuon sa dilim sa labas ng bintana, ang puso niya ay puno ng pag-aalala at determinasyon. Hindi niya maipaliwanag ang epekto ng mga nangyari, ngunit alam niyang kailangan niyang magbantay, bantayan ang tahanan, ang sarili laban sa anong mangyari. Samantala, sa kabilang dako ng dagat, kami kasama ang mga magulang ko at si Lola Lucia ay nasa ferry, papatawid sa dagat patungong Leyte, Visayas. Ang malamlam na ilaw ng terminal ay nagbigay ng malamig na sinag habang nakaupo kami, ang bawat sandali ay tila mabigat ng mabigat. Sa paligid, ang hangin ng dagat ay sumasabay sa mga paghinga namin, hinahalo ang lamig at init ng damdamin. Nagyakapan kami, mga pamilya na dulot ng takot at pangungulila. Tahimik ang pag-uusap ng mga magulang ko at ni Lola Lucia, ngunit ramdam ang bigat sa kanilang mga mata at tinig. Sa mga bulong na puno ng pagsisisi, napagtanto nila ang pagkakamali ng kanilang desisyon. Paano ba namin iniwan si Lolo Oscar at si Opang sa ganoong kalagayan? Ang tanong na sumalubong sa bawat isa, tila bumabalot ang guilt sa kanilang mga puso. Nasa iisang pamilya tayo, ngunit naghiwalay tayo ng hindi inaasahan, ang sagot na nagmula kay Lola Lucia, punong-puno ng panghihinayang. Ang tahimik na saksi sa damdaming yon ay ang alon ng dagat, patuloy ang pag-agos habang bitbit ang mga pangarap na ngayoy nababalutan ng kalungkutan. Sa huli, isang matibay na pasya ang nabuo, babalik kami sa bahay. Hindi na maaaring iwan ang mga mahal sa buhay sa gitna ng dilim. Ang aming paglalakbay ay hindi lamang pag-alis kundi isang panibagong pag-asa, ngunit mas mahalaga ang pamilya, kaya kami ay babalik.
Sa bus pauwi kami, tahimik ang lahat. Nakatingin ang bawat isa sa bintana, iniisip ang nangyari. Ramdam namin ang bigat ng pagkakamaling ginawa, iniwan namin si Lolo Oscar at Tia Opang mag-isa sa bahay, isang desisyong pumila sa aming puso. Habang dahan-daang umuusad ang bus sa kalsada, nagyakapan kami ng pamilya ko at ni Lola Lucia. "Hindi ito ang tama," sabi ng nanay ko, may halong lumbay at pagsisisi sa tinig niya. "Magkapamilya tayo, dapat magkasama, lalo na sa panahon ng pagsubok. Babalik tayo," dagdag ni Lola Lucia. Tahimik na nakinig kami habang pinaplano ang pagbabalik. Hindi madali ang kinaharap namin, pero alam naming kailangan naming harapin ito, magkasama, bilang isang pamilya. Dala naming lahat ang isang pangakong hindi na kami muling maghihiwalay, gaano man ang hirap na haharapin. Hanggang dito muna ang kwento natin, mga kaibigan. May karugtong pa itong mas kapanapanabik na kabanata na siguradong hihipnotismo ang inyong mga puso. Huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang Whisper in the Dark para sa mga tunay na kwentong katatakutan na puno ng misteryo at kaba. Sama-sama nating tuklasin ang dilim, dito lang sa Whisper in the Dark. Ito lang ba ang natitira? O may ibang nakatago?